So what's up mga ka-idol, ayan, good morning sa atin lahat. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers namin, ayan. At nandito nga, nandito kami ngayon sa Isla Kalumbuyan. Dito namin gaganapin ang celebration ng birthday ni Idol Inday. So walang masyadong, hindi ganong karami yung handa. Kasi medyo nakapos tayo sa budget sa ano, bahay. At uulitin natin yung celebrate mga ka-idol, baka pagkatapos ng bahay, yung pag-blessing sa bahay, at isama na din natin ulit yung birthday ni Idol Inday para makahanda tayo. Ayan, dito kami ngayon, si Idol Inday, si Idol Alex mga ka-idol, nag-igib pa.
Na.
Ayan. So mag yung nahuli natin nakaraan, guno-guno.
Sa gilid, sa gilid. Butang ni mo nad, ang kuan nad.
Ayan mga ka-idol.
Nadra sa gilid lang, kada sa gilid nadra. Wisit na eh, Choy. Dara. Mga kaidol oh. Mga kaidol, napay cake.
Wow!
Cake.
Uy, ano ano yung cake?
Dito na dayo sa dapit mo.
Ma
Bangun mo mo.
Day. Happy birthday.
Lap mga kaidol.
Happy birthday, man. Happy birthday ni Tito Inday. Eh.
La.
Ayan, oh. Birthday ng Kulinday. So ayan, pakita natin yung view dito sa Isla ng Kalumbuyan mga ka-idol. Ayan. Marami, marami din mga tanim. Wala nang bahay dati daw, maraming naka, nakatira dito. Tignan natin yung aplaya. Dito nakatambak yung mga ano mga ka-idol, yung mga samo kasi ano, amihan. Tapos dito ang ano kalma, kaya dito nakatambak. Yan yung ano. Dito parang may puzzle doon mga idol, parang may sandbar sa unahan. Pakita natin. Yan, Roma nasa gilid. Ayan yung isla ng Kanipo mga ka-idol. Ayan. Ganda na ang buhangin dito. Ayan mga ka-idol, punta tayo dun sa unahan. Ayan. At uulitin lang natin yung celebration ni Idol Inday sa pag-blessing, pag-blessing ng bahay. Kasi medyo nakapos pa tayo ng budget.
Walang nakatira dito mga kaidol, pero may guard dito. Ayun, yung naglalakad. Siya nagbabantay dito mga kaidol. Ah! Marami ding mga puno dito ng niyog mga kaidol at mangga. Marami ding kasoy. Ayan. Ganda ng view dito. So grabe ang init. Ganda ng buhangin oh. Ah. Yan, lawak. Yan. So pabalik na tayo. Medyo malayo. Nandun pa.
Ay, matong lamisa lamisa.
Dami na mo
Lambi nambi lamisa lamisa ato isok kaning.
Idol Inday.
Di gilaway na sa maingkan kita. Mga lamig kasi weather. Ipuspusan mo to sa mga jatot.
Ano kay camera mo tiro mo tiwas ano? Camera mo tiro mo tiro.
Pada pa. Eh, kani sa. Ang sawa na, wala ra mo nang naniharap anang.
Joke lang. Player.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang ipinagkulob niyo po sa amin sa araw na ito. At hinihiling po namin na sana ay mabigyan ng magandang pangatawan si Idol Inday sa kanyang magandang pang- kaarawan ngayon. At sana ay marami pang birthday ang dumating sa kanya.
In Jesus Lord, Amen.
Mm. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Ito dahil
Oh, happy birthday na.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yang
Maligayang
Ayang bati,
bati, maligayang
bati.
ayang bati, ayang.
bati, oh, maligayang, maligayang, maligayang.
Maligayang, maligayang, maligayang. Thank you, Mas Bidang, sa imong ampo, Mas Bidang.
Oh, wish dai, wish. Eh, sina. Sige, tayo pa, tayo pa.
Sige na, bayuyop.
Ayo, pero sa wish ni mo, day.
Eh, matubo na ka na eh.
Yay! Happy birthday, Day!
Try tayo doon sa tay da.
Happy birthday, Day!
Oh, di city.
Sige, bakbaka na.
Ah, kain na. Tao na, pagkano mo?
Ikaw na.
O, sa man eh, nakalimot matagambo eh.
Pumunta tayo mga cook ani.
Uy, kaila ati Marisa nagkuha ng ng plato.
Alex. Abtog tali po be.
Sige lang, magsaw lang mi sa.
Lang Tumisi.
Langoy ba langoy Alex?
Oh, napa, oh, napa plato.
Plato aman, lapad.
Oh, limpyo na, limpyo na, watay watay
Na.
Magsaw lang mi usa.
Man, happy birthday.
watay banay sa saging.
Para na spaghetti.
Eh. Ibabang sina Lex.
Kami di.
Unsa man ganang ka to? Unsa mo luto ka? Sige lang ka luto.
Kato lang. Ikaw.
Ito spaghetti pansit lang.
Maraming kuan.
Ikaw lot.
Salamat kasi birthday ni Inday.
Ini ini eh belum.
Damay daghang dapat may usa ka kano?
Guys.
Mga busog na mi sig sinima sima dire. Amo ba mo na nga.
Pansit. Pagkuha lang doon dito dong para dong tinidor dong.
Ispansit eh, ispansit.
Dali kay luto ra ba namo sir?
Tirador.
Gol-gol ra ba na?
Oh.
Sawa ka lagi bugsaw sawa na?
Magtuon sa sawan.
Oo.
Tumisi.
Sana mas di Andrea eh.
Andrea.
Spaghetti lang ako sa spaghetti.
May pod. Wa po'y luwag.
Tura mga luwag, tura tura mga luwag ko. Oh.
Hmm, sila ba doon ah?
Dagot eh, ate, spaghetti pa sila.
Hmm, na. Oh, nara ka na ka na.
Birthday day.
Di, di bunat gani inday di.
Kana Kain na ka dun.
Ay, pero bagkutsoy.
Alan, naong kaya mo dati kuan.
Kana lagi.
Mukuro gani ang kuan, mukuro ang video ikuan.
Hmm.
Sunshine.
Eh, kisa ni plato.
Thank you for mm.
Wala lang eh.
Saw lang mga alik kay kuha magsara.
Missy, mag-sauta Missy.
Hmm?
Napay sa plato daw.
Kaya lang ako ah.
Wa matarog pan pansit dapat magtarong magluto sa pansit.
Dara ko ah.
Mauwa ko sa kunong.
Thank you for sunshine. Thank you rin.
Mm. Mm.
Nakain ka dili. Ako rin ang plato ba?
Ay, kami na.
Ah, tangan.
Uy, na lang magsige nga na. Mga ligo. Ika paman paman na ra ba magtaklo ron?
Ah, ano si Kuan kamin?
Sarap na isda ba?
Oh, lamig sa na
Mm.
Day, happy birthday.
At
<laughs>
gusto naman na na puno naman ang na mabaw sa baw.
Makabantay.
<laughs>
Cake mo da. Kay way naka way naka bantay na dire.
Day, Day.
Una pa sa ato daw da hurot na ni.
Na jatot man tayo hindi man kanang kanim ano eh.
<laughs>
Ang ano ba ang
Day. Wala, Day.
Hmm, asawa ko.
Uy. Abi dai kuan kanan kana kuan jatot eh. Yan jatot eh mo kay magpunag cake.
Men men dira men.
Si Messi nang murag nabuang nang tunawa nang.
Ano, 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 ano. <laughs>
Okay. Nagdulan ako mata.
Hawa na siya sa Alex na.
Alex, pagpagupit ko Alex, mura na makaintawag.
Oh, siya ba pati mga bukta mo yung laman.
So ayun mga ka-idol, nandito na kami sa bahay. At kakarating lang namin. Ayan, hindi naubos mga ka-idol kasi ilang piraso lang din kami. Ayan, pansit, ang dami pa. Ano da, ipamigay namin yan. Ipamigay namin yan sa baba mamaya. Sana Inday, okay yung birthday mo?
Uh, saya makan dyan.
Ah, <laughs> masaya? Nakasayaw ka, nakasayaw. Sumayaw sana si Idol Inday mga idol, kaso bawal, bawal ipakita sa video kasi may tugtog. Hindi pa naman tayo katulad ng iba na kahit may tugtog ay hindi hindi na copyright. Sa atin bawal po yan kasi naka-copyright po pag may tugtog, kaya hindi natin na-videoan yung pagsayaw ni Idol Inday. Hala! Anong ginagawa ni Tito Min? Kawawa man tong baby na to, oy. Ha? <laughs> Kawawa man tong baby na to, oy. Allah.
Uy,
<laughs> Ayan, pinagtripan ka man ni Tito Min. Love na love ni Idol Inday, oh.
Wadong.
Ang mura na kalimasag Max.
<laughs> Uy, Min. Anong ginagawa ni Tito?
Batang yagit. <laughs> Lo.
Batang Quiapo.
<laughs> So ayun mga kaidol, ay bago matapos yung video na ito ay muli pa kami nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at palaging pagsubaybay sa aming mga video. Ayan, maraming maraming salamat sa laging nagmamahal sa amin. Lalong lalo na kay Idol Inday.
O kana.
Lagi kayong mag-ingat mga kaidol at God bless po sa inyong lahat.
Day.
And let's go! Bye-bye!